Bago pa lalong tumindi ang galit ni Kiray at Joyang sa isa't isa, narito ang isang testigo daw.
Wow, yan na.
Siya daw mismo ang tumikim ng buko pandan at nagsabing panis nga ang panghimagas na nabili kay Kiray o ni Kiray.
Yan na.
Beth, humarap ka na.
Yan na. O, tignan mo, Ate Kuring, oh. Couple pa sila, si Marites tsaka si Marisol. Mare, anong latest? Maring Sulsol.
O, mamaya, hintay mo yung kakape mo.
Oh. Tama, oo, BFF goals kayo, di ba?
O, same din
BFF yung
Okay.
tayo.
magmanira ng mga tao.
O so Beth,
Wow,
Hindi kami
teka muna.
wow.
naninira, totoo yung sinasabi namin.
Naku, Ate Beth, natural kakampihan mo yan.
Beth, ano ang nangyari? Ikaw muna magsalita. Sige.
Nagpunta po sa akin si Kiray. Sabi, Bebe, Ate Bete, tikman mo nga tong ano, yung nabili ko kay Joyang na buko salad. Di, pagbukas ko pa lang, nakita ko na po may bulat, tsaka maasim na po talaga siya.
Tinikman mo.
Tignan niyo po.
Tinikman ko lang. Tsaka kahit di natikman, pagbukas pa lang po, panis na, maasim na po siya eh.
Alam nyo, yung ganyan, yung kunwari, nakakuha ka na pagkaing masama, may langaw, buhok, may paraan naman ng pagsabi, uy, tingnan mo, oh.
Oh, yun nga po, Ate Kuring eh.
Di ba, baka panis na ito, pwede bang palitan na lang? Kaya lang, ano bang nangyari at nag-away pa kayo?
Hindi po siya ganyan. Hindi po ganyan ang approach niya.
Actually, ganun yung approach ni ano sa'yo, ni Kiray.
Masyado po yung pa-victim. Sabi po niya, Ate Beth, tikman mo nga to.
Ikaw lang agad yung nag-hysterical.
Oh, si Ate Beth po una niyang pinagreklamahuan.
Ikaw lang talaga nag-hysterical.
Ikaw may concern ka sa paninda ko.
Pinaano niya lang sa akin para samahan sa'yo.
Sa akin ka rerekta. Ano ba yan si Ate Beth? Ba siya ba namuhunan?
Eh, katabing bahay ko rin yan eh.
Eh katabi, parang patotoo lang.
Alam mo yung ginawa mo?
Malamang magtatanong ako sa kanya, siya yung matanda sa akin eh.
Yung ginawa mo, hindi na ako nakakabenta. Dahil sa ginawa mong paninira, hindi ako nakakabenta.
Wow. Wow, eh di ikaw pa-victim.
Inutang ko lang yung puhunan ko dyan, 5,000, inutang ko sa Bombay, 6,000 yung balik.
Oh. Eh di wow.
Saan ako kukuha ng panghulog dahil sa ginawa mo?
Oh, saan?
Tingnan naman natin ha kung ano ang sasabihin ng kakampi nitong inirereklamo. Siya naman ang nagsasabing tama lang ang ginawang pambabato daw ni Joyang kay Kiray.
Tama lang po talaga.
O bakit naman ganon?
Tama po yan kasi deserve mo yan.
O, Arjo, humarap ka na.
Wow, tama ka. Ang Marisol at Marites.
Oh. Oh, tama.
Eh ano kayo?
Ah, hindi kami
Si Maring Sulsol at si Mare, ano ang latest?
Ah, Marites.
Maring Suso, tsaka si Maring Baboy, no?
Ah. Ah, okay lang.
Oh.
O, tignan niyo po, Ate Corinne.
Maganda nga approach, ikaw lang yung agad nagwala.
Okay, Arjo, ikaw naman ang magsasalita ngayon.
Okay lang. Opo. Di ba po?
Ano naman ang patotoo mo?
Ang tinitinda ni Soyang, ay ni Joyang, talagang okay. Hindi siya panis.
Hindi po ako nagtitinda ng panis.
Walang bula. Kasi ang Ate Korea, ang buko pandan kasi, pagka lalong bagong halo yan, nagbababol siya ni.
May bubbles-bubbles po.
Hindi ang panis, yung nagbababbles lang siya.
Totoo po yan.
Siguro, baka sinisira lang ni Kiray dahil sa nangyari doon sa mga anak.
O sige, may bubbles.
Kaya sinisiraan niya si
Paano yung ano, yung amoy
Hindi
Joyang.
panis, amoy
Di ba?
po, may bubbles po talaga yun.
maasim?
Tsaka po, ako po, kung may matitira akong paninda, kinukonsume na po namin yun. Hindi na po, para igagawa na lang po ako ng bago para itinda po kinabukasan.
Correct. Kaya
Ng
Nang una eh.
nga, palagay ko talagang naunahan kayo ng init ng ulo.
buko pandan, napag-usapan nyo na lang.
Kaya nagkasalubungan.
Init ng ulo at saka sama ng labas na bibig. Anong tingin mo, ano, principal?
Nasasaktan po ako nung sinabi po niyang mukhang bakla si Ate Joyang.
Totoo po. Di ba?
Kasi sa
Hilig pa po niya kumanta.
Hindi ito bakla, babae-babae.
Joyang, kasi sa akin siya nakatingin, hindi sa'yo. Kaya ako nasasaktan.
Ate Tuesday, sa totoo lang, mahilig niyang kumanta.
Lagi nangyayari din sa akin yan eh.
Kakanta siya sa tindahan ni Ate Beth. Di ako bakla, kakakla, kakla.
Sige.
Gumaganyan po siya.
Ang gusto ko lang sabihin, hindi derogatory term ang pagiging bakla, ah, hindi kasiraan sa pagkatao pag tinawag na bakla. So, wag natin siyang gagamitin in a derogatory fashion or bilang panira sa kapwa. Yun lang, okay lang tawagin mo akong bakla. In fact, baklang-bakla po ako.
Okay.